Magandang hapon mga katiki. Magluluto ako ngayon ng chicken at saka ayan, pork steak cut guys. Pero gagawin ko itong tongkatsu. Ito naman guys ay bahala na mamaya guys. Tapos itong gulay lang guys. Ayan, nalangin ko muna ito guys. Itong pork. Maglagay na tayo ng plastic dito guys. Tapos lagay natin itong pan. Mga tatlong piraso lang guys yung aking gagamitin. Ayan. And then, lagyan natin ng another plastic para hindi magpalasikan. Ating pupukin to guys. Ayan. Ayan, balik natin, guys. Yung kabila naman. Ayan, lagyan na natin yan. Para mabilis. Ayan. Ayan tapos na, guys. Timplana na lang natin to ng asin at paminta. Ayan, dito na natin ito timplahan. Ayan. Ayan, patlang natin to, Ganyan. Saka yung kabila. Tapos, paminta naman guys. Yan, magkabila din. Yan, damihan natin. Nagyan mm -hmm. din natin guys yung kabila. Yan, okay na to guys. Nagyan natin guys ng cornstarch. Ayan, isang itlog. Tapos mix natin. Set aside ko muna to guys at Unahin ko muna itong gulay. Yan, hiwain na natin to guys ng liit. Kasi gigis ako pa. Yan, and tapos na guys. Magyan natin dito sa at hugasan natin to. Yan. hugasan ko na guys. Luto na tayo ng gulay. Igisa na natin guys tong sibuyas, bawang at giniling na karneng baboy. Yan, halaloy lang natin to guys. At pag naluto na, lagyan natin tong ano, pechay. Pechay bagyo or napaka cabbage. And then, lagyan natin ng konting oyster sauce. Pag, may, pag nag half cook na guys, yan, nilalagay ko siya ng oyster sauce at saka paminta. Yan, kasi itong tubig, ah, uh, tubig, itong gulay guys ay nagtutubig yan. Yan, konting halo lang guys at may maya ay luto na din to. Ayan, ito na guys. Okay na to. At Ilagay natin sa ilagayan. Ayan. Then, balikan natin itong pork, guys. Ayan. At, magagawa naman ako ng breadings para dito sa pork chop. Ayan, breadcrumbs. At, nilagyan ko lang to guys, ng asin at konting paminta. Ayan, para mas malasa pati yung breadings. Then, ilagay natin, guys, itong pork. Ayan. Lutuin na natin. Ayan. Kailangan guys ay yung sakto lang yung mandika. Huwag natin i-deep fry kasi nag-iiba yung form ng pork chop. Ayan. Then, balik natin. Ayan. Ganda na pagkaluto guys. So, oh. ayan. Dapat ganyan. Ayan. Ayan guys. Luto to. Wow. Delicious pork chop. Ayan. Then, ito naman chicken guys. Ay, nakapag-decide rin ako. Ayan, mirarinate ko lang siya guys sa oyster sauce, soy sauce. Ayan, sake. Vinegar yun guys. Japanese vinegar. And then, liga ko siya ng bawang at saka paminta. And Worcestershire sauce. Ayan, nagawa din ako ng breadings para dito sa chicken. Ito na nga, prito na rin natin guys. tong chicken. Ayan, kasi nga paborito nga guys, ang puro prito. Eh, dahil nga ano, ito ay ano, ang chicken thigh ay hindi kinakain kapag gigisa ko lang sa Ayan mas paborito talaga ang prito. Na no, guys, iniwa ko na to pork chop. Para mas madaling ano, kainin. Ayan. And then, ito naman chicken guys. Ay, luto natin. Mm. Wow, crispy delicious ang ating chicken. Ayan. Ito na nga guys, nilipat ko na sa lagayan. At ready to serve na. Ito na yung aking naluto guys. Thanks for watching. God bless po everyone. Kain po tayo mga katikim. Ingat po.